Ano ang gospel? Ano ang ibig sabihin ng mga Kristiyano kapag sinabi nila ang tungkol sa gospel ni Jesus? Ang ibig sabihin ng salitang gospel ay mabuting balita. Kaya ang tinutukoy ng mga Kristiyano na gospel ay walang iba kundi ang mabuting balita tungkol kay Jesus. Ang mensahe ng Diyos ay ito, mabuting balita. Narito ang paraan kung paano ka maliligtas. Yan ay isang balita na hindi mo maaaring balewalain, hindi lang dapat pakinggan, kailangan din ng pagtugon. Ano ang mabuting balitang ito? Noon pa man ang mga naunang mga Kristiyano ay ipinahayag na ang mabuting balita ni Jesus bilang sagot sa mga tanong na ito. Una, sino ang lumikha sa atin at kanino tayo mananagot? Ang Diyos ang lumikha sa atin at sa Diyos tayo mananagot. Pangalawa, ano ang problema natin? Ang problema natin ay ang kasalanan natin laban sa Kanya. Pangatlo, ano ang solusyon ng Diyos sa problema natin? Ang solusyon ng Diyos sa problema natin ay ang kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Pang-apat, paano ako makakasama sa Kanyang solusyon? Makakasama ako sa Kanyang solusyon sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. Isa-isahin natin yan. Ang Diyos. Ang unang dapat malaman tungkol sa mabuting balita ay ito. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, ayon sa Genesis chapter one verse one. Ang lahat ay diyan nagsimula, kaya kung mali ang pagkaunawa mo riyan, magiging mali na rin ang pagkaunawa mo sa mga kasunod pa. Dahil ang Diyos ang may likha ng lahat, may karapatan siyang itakda kung paano tayo dapat mamuhay. Ano ang pagkakilala mo sa Diyos? Mapagmahal at mabuti? Maawain at mapagpatawad? Totoo lahat yan. Sinabi ng Diyos na siya'y mahabagin at mapagmahal, hindi madaling magalit. Patuloy na ipinadarama ang pag-ibig at nananatiling tapat, patuloy na pinapatawad ang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. At idinagdag niya, ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan. Exodus chapter thirty-four verse six to seven. Ibang-iba iyan sa iniisip ng mga tao ngayon tungkol sa Diyos. Mapagmahal ang Diyos at hindi niya hahayaang hindi maparusahan ang nagkasala. Makikita nating talagang mabuti ang mabuting balita kung mauunawaan natin na ang Diyos ay banal at matuwid. Determinado siya na hindi balewalain ang mga kasalanan natin.
Ang tao. Nang likhain ng Diyos sina Adan at Eva, itinakda niya na sila ay mamuhay na nasa ilalim ng kanyang matuwid na pamamahala at may perpektong kagalakan, sumusunod sa kanya at may magandang relasyon sa kanya. Nang suwayin ni Adan ang Diyos at kainin ang bungang pinagbawal ng Diyos, nasira ang relasyong iyon. Higit pa riyan, nagrebelde sina Adan at Eva laban sa Diyos. Itinakwil nila ang autoridad ng Diyos sa kanilang mga buhay. Hindi lamang sina Adan at Eva ang nagkasala. Sinasabi ng Biblia na ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Walang matuwid, wala kahit isa, ayon sa Roma chapter three verse twenty-three at verse ten. Ngunit kadalasan ay iniisip natin na ang mga kasalanan natin ay parang paglabag lang sa mga batas trapiko sa langit. Kaya nagtataka tayo kung bakit galit ang Diyos sa kasalanan. Malala ang kasalanan dahil ito ay pagtanggi sa Diyos at sa kanyang autoridad sa mga taong binigyan niya ng buhay. Kapag naintindihan mo ang bigat ng kasalanan, maiintindihan mo rin kung bakit ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ayon sa Roma chapter six verse twenty-three. Hindi lamang iyon pisikal kundi espiritual na kamatayan, ang pagkakahiwalay nating mga rebelde mula sa presensya ng Diyos magpakailanman. Itinuturo ng Biblia na ang huling kahahantungan ng mga hindi nananampalataya ay walang hanggang kaparusahan sa isang lugar na tinatawag na impyerno. Ito ang nakakatakot na hatol ng Biblia. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom, ayon sa Hebreo chapter nine verse twenty-seven. Lahat tayo ay mananagot sa Diyos. Nagbabala ang Biblia na hinatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos, ayon sa Juan chapter three verse eighteen. Ngunit, si Hesukristo, ang kahulugan ng salitang Kristo ay Anointed One na tumutukoy sa paghirang sa isang hari sa pamamagitan ng pagpahid ng langis kapag siya ay nakoronahan na. Kaya kapag sinabi nating Hesukristo, sinasabi nating si Jesus ay hari. Sa simula ng kanyang public ministry, sinabi ni Jesus, malapit nang maghari ang Diyos, kaya magsisi na kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita mula sa Marcos chapter one verse fifteen. Ilang daang taon bago ito, nangako ang Diyos na siya ay paparito bilang isang dakilang hari para iligtas ang kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan. At narito na nga si Jesus na nagsasabing, ang kaharian ng Diyos ay narito na ngayon. Ako nga ang dakilang haring iyon.
Sa bandang huli ay naisip din ng mga tagasunod ni Jesus na ang misyon niya ay dalhin ang mga makasalanan sa kahariang iyon. Naparito si Jesus upang mamatay bilang kahalili nila para akuin ang parusang nararapat sa kanilang pagrerebelde laban sa Diyos. Sa pagkamatay ni Jesus sa krus, ang bigat ng lahat ng mga kasalanan natin ay pinasan niya. Ang hatol na kamatayan laban sa mga rebeldeng makasalanan ay naigawad na. At namatay nga si Jesus para sa iyo at para sa akin. Pero hindi diyan nagtapos ang kwento. Si Jesus na ipinako ay hindi nanatiling patay. Sinabi ng Biblia na siya ay nabuhay muli. Siya ang hari na ipinako at muling nabuhay. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang paraan ng Diyos para sabihin, totoo ang lahat ng sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang sarili. Ang ating pagtugon. Ano ang nais ng Diyos na gawin natin ngayong alam na nating si Jesus ay namatay bilang kahalili natin? Nais niyang tayo ay tumugon na may pagsisisi at pananampalataya. Ang pagsisisi sa mga kasalanan natin ay pagtalikod sa pagre-rebelde natin laban sa Diyos. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo magkakasala. Ang ibig sabihin lamang nito ay hindi na tayo kailanman magiging panatag na magpatuloy sa pagkakasala. Hindi lamang iyan, kundi dapat din tayong lumapit sa Diyos na may pananampalataya. Ang pananampalataya ay pagtitiwala. Ito ay pagtitiwala na nakabatay sa pangako ni Jesus na muling nabuhay, na maliligtas ka mula sa mga kasalanan mo. Sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa anak. Sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan. Si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Ayon sa Juan chapter three verse seventeen to eighteen at unang Pedro chapter two verse twenty-four at unang Pedro chapter three verse eighteen. Kung tayo ay ibibilang na matuwid ng Diyos, kailangan niya itong gawin batay sa record ng siyang may karapatan na tumayo bilang kahalili natin. At iyon ang nangyayari kapag ang isang tao ay iniligtas ni Jesus. Ang lahat ng ating kasalanan ay ibinilang kay Jesus, na siya nang umako ng kaparusahan para sa mga iyon, at ang perpektong katuwiran ni Jesus napasa atin nang ilagak natin ang tiwala natin sa kanyang ginawa para sa atin. Iyan ang ibig sabihin ng pananampalataya. Ang umasa kay Jesus at magtiwala lamang sa Kanya bilang kahalili natin para tayo'y maituring na matuwid sa harap ng Diyos. Naniniwala ka ba na nagrebelde ka laban sa Diyos at nararapat lamang na tumanggap ng kanyang poot?
Na si Hesukristo ang anak ng Diyos na inako ang kamatayan na nararapat sa iyo dahil sa mga kasalanan mo. Na siya ay nabuhay muli upang maging kahalili at tagapagligtas mo. Kung buong puso mo itong pinaniniwalaan, maaari mo itong sabihin sa Kanya sa pamamagitan nito, Panginoong Jesus, alam kong hindi ko kayang iligtas ang aking sarili at alam ko rin na nangako kang ililigtas ang mga nagsisi at nanampalataya sa iyo lamang. Nagtitiwala ako na patatawarin mo ang mga kasalanan ko at pagkakalooban ako ng buhay na walang hanggan. Salamat na inialay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ko. Kung nagawa mo na yan, mararanasan mo ang isang buong buhay ng pagkilala kay Jesus simula ngayon. Mas marami ka pang matututunan mula sa Espiritu ng Diyos na siyang nananahan sa mga nagtitiwala kay Jesus.